Welcome back at nakapila po yung mga nagpapagawa. Ayan. So ito yung kasunod. Bali yung sa taas kasi naubos na. May isa pang napinding. Ito yung hindi pa tinutubos. So yung pila natin ay pag ganon, yan, pag ganon, pag ganon, pag ganon. Tapos hanggang dito, yan, itong tatlong to. So itong kasunod na gagawin natin ay sa kumpare ko. Ah, uh, yung amplifier na to since two thousand eight, ako na yung nagmi-maintain na nito or maintenance. Pag nasira, ni-repair ko. So ang dami na, ang dami ko ng beses na repair to. Kumbaga kadalasan naman ni potentiometer lang o kaya dahil binabaha dito sa amin, ilang beses din ata ito na baha. Ilang beses ko din itong naayos kaya itong gagawin natin. So baba na natin. Teka lang, medyo mabigat, baka mabagsakan ako. <laughs> Hawak ko yung camera.
Itong ano, itong amplifier ni Pareng Ramon, kung tama yung pagkakaalala ko, bago mag-undoy nagawa ko na to eh. two thousand nine or two thousand eight ata, hindi ko lang sure. Basta may minor kami ni-repair nito, tapos nabaha to. Uh, tapos ginawa ko, nabaha uli. Tapos iyan nga ang problema, minsan hindi naman niya nagagamit, nai-stock, nasira. Katulad nung huling ginawa namin ito, nag, ano, nag-D I Y siya ng volume. Kaya lang hindi niya ata naikabit ng maayos, inayos ko na lang. Tapos hanggang sa na-stock naman. Eh ngayon, magdi-December na. Sabi ko, pero ito, may mga pro, pro, may mga pakonti-konti ng problema pero gumagana pa, tinatiyagaan niya na lang. Hanggang sa ito nga, pagdating ngayon, eh, talagang malala na siya. Sabi ko, pre, hindi na talaga kaya ng ano eh. Kasi tuwing ginagawa namin to paminsan, paano yung uh, papatsi-patsi lang, kumbaga remedyo lang, may remedyo. Hanggang sa dumating yung time na ganito talaga na halos marami nang papalitan. Kaya ayun, sabi ko, ano na talaga yan, eh, restore na lang yan. Ayan. So gagawin natin dyan, tanggalin natin lahat ng board, pati yung transformer. Linisan natin yung kaha, tapos ito nga lumubog na oh. Lumubog na yung ano, yan, pati yung switch. Ayos na lang natin. Kasi ito yung ano eh, ito yung pinakauna niyang amplifier. Pero mga boss, ah, tawag dito, ano to eh, mga two thousand seven ata, two thousand six, tingnan nga natin. Ayun, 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 two thousand seven no. Yung manufacturing date niya. Generic lang to na konzert. Yan, generic na konzert yan. Ayan oh. two thousand seven din. So mapapansin nyo naman ano. Tingnan natin yung ano, tingnan natin yung mga transformer ng ano, mga bago mag two thousand ten. Kasi kadalasan sa mga nare-repair ko na bago mag two thousand ten ay pure copper yung ano. Sugatan lang natin ng konti ito. Ayun. Parang nakikinita ko na nga.
Ayan. Ah, pure copper nga siya. Pure copper. Generic siya pero pure copper. So okay. Sulit. <laughs> Yung mga generic kasi ngayon aluminum na eh. Okay, nakalasa natin. Ito na yung putik. Ang pagkakaalam ko, hindi ito nabaha ng ano eh. twenty twenty kasi lumipat sila sa taas eh. Siguro mga twenty eighteen pa to or ano, uh, before. Ayan o, putik pa eh. <laughs> May mga putik-putik pa yung ano eh. Tapos andito naman, kinalas na natin yung ano. Yan. Ah, lilinisan natin yan. Yung transformer naman, punas-punas lang yan. Tanggalin ko lang yung ano sa ilalim. Tsaka ano, kung papasok sa budget, pintura. Pero kung hindi napasok sa budget, edi ano na lang. Tanungin ko kung magdadagdag si Pareng Ram doon sa napag-usapan namin. Pero gawin ko muna. Ay, mga boss, balikin na last ko to kasi pipinturahan ko tong ano, pinaka-chassis niya o pinaka-kaha. Yan. Yan. Tapos dito naman, dahil tanggal nga yung sa switch at saka sa ano, okay pa naman ito. Ito meron ba? Hindi naman ata ito. Ay, ito. So, didikitan natin uli. Tapos medyo masama ang panahon. Unahin natin pintura. Natapos ko na pala ito kagabi, ah, kanina. Madaling araw na akong natapos dito. Tapos ito namang harapan, ayan, okay na yan. Titisting na lang natin. Bago natin may testing, eh, makalawang tong ano, pipinturahan ko muna. Dito tayo sa harapan ngayon, masilaw. Pero okay na to. Ah, hindi na natin naipakita na inayos ko yung takip dito sa volume, yung dito at saka dito. At saka nag-add tayo ng ilaw, kulay green na nga lang. Yan. Yung pinakailaw niya. Umiilaw ba? Baka baliktad pa yung kabit ko. Baliktadin ko na lang mamaya. Okay na to. Ayan. Isa-isa natin. So, pafinalize na lang natin to. Ang last ko na ginawa dito, ayun, pininturahan ko tong kaha. Pati yung dito. Pero yung labas, hindi ko na pininturahan kasi matatanggal yung ano eh. Yung takip, hindi ko pa napinturahan. Baka kasi Pareng Ram lang gagawa niyan. So, binalik ko na lahat. Inayos ko na. Tapos sinisting ko na. So, okay na.
Wala namang significant tayo dito na mai-detalye sa inyo na ano. Basta ang ginawa lang natin dito ay kinalas, kinalas muna, hinugasan, tapos naglagay tayo ng mga ano, ng mga kinalawang na pyesa. Andito pala yung ano, mga pinagpalitan niyan, ang dami oh. Ayun. Tapos andito pa yung ibang mga parts na ano, yan, yung mga microphone jack, yung likod nga niya kasi wala na yung ano, wala na yung dito, yan. Nakakuha tayo ng luma, ito bago. Nakakuha tayo, na, nalagyan natin. Tapos, yung mga potentiometer at saka mga switch. Ayan, napalitan na natin. Then last na pintura. Umokay na siya. Tapos yung doon sa dulo, sa wiring. So, hanggang dito na lang. Mga boss, kung may troubles, kung ang trouble ng amplifier nyo ay ganito, siguro sundan nyo lang yung gagawin ko. Kapag ang amplifier nyo ay sobrang luma na at kailangan. Pero, uh, magbaon kayo ng maraming pasensya at saka tiyaga sa ganito. Kasi, ang pinaka problema nito, hindi naman tumutunog na na maayos. Minsan kaka-trouble-troubleshoot nyo dyan, eh abutan kayo ng siyam-siyam, hindi mo ko. Pero kung iripasuhin nyo lahat, uh, kalas na, na ito yung pinaka, ano, para sa akin, pinaka magandang paraan para mabalik sa dati yung kondisyon ng amplifier, amplifier nyo kung sakaling makalawang. Pero kung, pero kung maganda pa naman yung amplifier nyo, makinis pa, hindi naman makalawang, huwag nyo nang hugasan. Pwede na kayong ano, dumiretso sa troubleshooting at gagawa tayo ng guide niyan balang araw para madali mag ano, mag troubleshoot ng ano. Sa ngayon kasi yung mga dumarating sa akin na gawa ay puro ganito. Kaya halos yung vlog natin pare-pareho. Pare-pareho yung procedure. Okay, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.